Hello guys, for today's video, tayo ay magagawa ng surprise. <laughs> Surprise ba to? Yun, nagmekos-mekos lang ako nas ng ano, ng iluluto para sa aking sisterettes, sa aking ate. Ate, nagawa ko ng um, spaghetti, olive oil with garlic or aglio olio spaghetti. O, diba? Ang sarap niya. So, yun, niluto ko muna siya and hindi niya alam na gagawan ko siya ng uh, pagkain. So, surprise! Yun yun. <laughs> So, ayan, hinalo-halo ko na siya. Ginisa ko na muna. So, maaga ako nagising kanina para iluto nga to kasi marami rin akong gagawin na dito sa trabaho. Yun yun. Yun yun. Naging bakla na naman ang boses ko, oy. So, yun, hinalo-halo ko na nga siya dahil paulit-ulit. Eh, pagkatapos niyan, lalagay ko na yung pasta. Naluto ko na rin yung pasta, yung spaghetti natin. So, ang base lang niya talaga is olive oil and garlic. Then, hinaluan ko lang siya ng mushroom, ng ham, or mortadella. Tapos, um, bell pepper yun, asin paminta, and cubes, chicken cubes. So, para sa akin kasi mas madaling iluto to at saka medyo menos-menos ng konti. Tipid-tipid, o diba? <laughs> Then, malapit na yung matapos, eh, nagawa na rin ako ng cake kanina, ng dark chocolate cake para kasama ng spaghetti. So, dadalhin ko to mamaya at hindi niya alam talaga na nagluto ako. So, parang nagluto rin kasi siya ng pansit kagabi and may nakita na akong post niya na cake. Akala nung isa kong ate eh, galing na sa akin yun. Sabi ko hindi. Kasi kausap ko yung ate ko tsaka yung anak niya na sabi ko kung tatawag siya dun sa isa kong ate dito, eh wag niya lang ako isasama <laughs> kasi hindi pa ako tapos magluto. So, ayun yung mga nagawa ko na yung spaghetti na aglio olio spaghetti at saka dark chocolate cake. Ayan si Merizi. Nagdala kami ng pop ice lang siya. Pero iba yung nasa loob. <laughs> Yung niluto ko kanina. Ayan, Merizi. Wala pa may birthday.
Tago ka pa dyan, sipain kita eh.
Tagal eh. <laughs>
Happy birthday.
Thank you.
Masya Allah, katir. Thank you. Oh, tapos,
<laughs> Akala mo ah.
Akala ko kung ano.
Akala niya kung ano.
Yan, may cake yung ginawa niya.
Ah. Thank you.
Sponsor.
Sponsor.
Sponsor niya.
Salamat.
Ay, ang dami naman.
Wow! Tanggalin mo yung singsing.
Wala sing-sing.
Parehas kayo. Thank you.
Dito yan, dito.
Ah, doon ba?
Hmm.
Kasya.
Ba yan, tagal naman.
Eh, kasi may pasyente, tingnan mo kung nagagalit na yung pasyente.
Ayaw mo siya magalit.
Wow! Thank you.
Cake lahat yan.
Pare-parehas?
Ah.
Ah,
O, buksan mo muna. Cake lahat yan. Hindi magkakaiba ng flavor.
oh!
Magkakaiba ng flavor.
Hindi siya cake. <laughs>
Buksan mo, buksan mo lang makita mo lahat. Wow! Yun lang.
Oh! Salamat. Thank you.
Bye! Uwi na kami. Tumakas lang kami.
Thank you.
Nice me,
Sige, balik na natin dito. Baka iuwi na kayo.
Ay, wala stick siya. Grabe siya. Uy. Bye-bye.